Leo, nandito ka pala. Gusto mo ba sumama sa amin? Magmerienda kami sa labas ni Billy. Pero kung ayaw mo, kami na lang.
Tay!
Oh.
Tumawag ho sa akin si Tori, nawawala daw ho si Junior.
<laughs> Oh my God, hindi pa talaga matututo ang Christine na yan?
Oy, si Jeremy nasaan? Si Christy, okay lang ba?
Okay naman daw ho si Jeremy, kasama niya sina Ate Meldy at si Tori. Si Nay Christy po, hinahanap niya na sina Junior.
Oy, ano ba daw nangyari?
Eh, sabi ho ni Tori, bigla lang ho nawala. Eh, bantay sarado naman daw ho yung lugar, pero nasalisihan sila.
You know, I don't think this is random. Ina din ako, and I would do everything para makita ko ang anak ko. Feeling ko si Shaira to ulit.
Kompleto papeles to, ha?
Oo naman. Di naman naman walang kalawang-kalawang.
Pag may problema na lang, tawagan na lang kita, ha?
Sige, sige. Thank you, thank you.
Nice doing business with you, pare.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Okay ka lang, anak, ha? Nandito na si Daddy, ha? No one's gonna hurt you, okay?
Jordan, ikaw okay ka lang ba?
Okay lang ako. Okay lang. Wala masakit, anak.
Napansin ba kayo ng babae? Kakalabas ko lang eh. Binenta ko yung kotse ko.
Christy, muntik na niya makuha si Junior. Nakita mo ba yun?
Ano nga eh.
Hindi siya titigil hanggat di niya nakukuha yung gusto niya. Ayoko na mawala ng anak.
Kailangan makulong na yung Shaira na yan.
Umalis na tayo, pumunta na tayo sa Amerika. Christy, please. Para na rin sa mga bata.